Bukas na ang simula ng kampanya para sa national positions at siguradong kaliwa't kanan na naman ang mga campaign poster. Paalala ng COMELEC at ilang grupo sa mga kandidato, iwasang gumamit ng mga hindi eco-friendly na materyales sa kampanya. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez.
Bitbit ang mga placard, nagtungo ang grupong EcoWaste Coalition sa labas ng tanggapan ng COMELEC sa Maynila para manawagan sa mga kandidato na gumamit ng mga campaign posters na hindi makakasira sa kalikasan. Iwasan daw sanang gumamit ng mga plastic na tarpaulin, confetti, lobo at banderitas.
Maraming mga alternatibong bagay, no, na pwedeng gamitin. Merong karton, merong papel, merong mga cloth materials.
Huwag din daw sanang magpaskil ng mga poster sa puno. Suportado ito ng COMELEC na naglabas kamakailan ng resolusyon na nagbabawal sa paggamit ng mga non-biodegradable materials. Lalo't noong nakaraang national election, sandamakmak na basura ang nahakot. Umabot nga sa 20 tonelada ng basura ang nakolekta noon kada araw, habang higit 8 milyong tonelada naman sa kabuuan ng election period.
Hindi garantiya at lisensya ang pangangampanya para po dumihan natin ang ating mga kalsada, ang ating pong paligid. Dapat po responsible campaigning po tayo.
Muli namang pinaalalahanan ng COMELEC ang mga kandidato na hanggang 2 by 3 feet lang ang laki o sukat ng mga posters. Bawal itong isabit sa mga kawad ng kuryente at dapat nasa common poster areas lamang nakapaskil.
Dito magkakaalaman ng karakter at disiplina ng mismong kandidato. Kung malinis ka sa kapaligiran, malinis ka sa pamamahala.
Hindi na rin daw bebenta sa COMELEC ang mga palusot na ang kalabang kandidato ang nagpaskil ng poster sa maling lugar. Bagamat walang hurisdiksyon ng COMELEC sa mga materyales na nakalagay sa private properties gaya ng billboard, susulatan pa rin daw nila ang kandidato para magpaliwanag kung mayroong paglabag. Kabilang din sa mahigpit na pinapaalalahanan ng COMELEC yung paggamit ng jingle o tugtog sa kampanya. Siguraduhin lang daw na naipaalam ito sa may-ari ng kanta bilang pagsunod na rin sa intellectual property right. 3 araw ang ibibigay na palugit sa mga lumabag na kandidato para ayusin ang campaign materials. Kapag hindi pa rin sumunod, sasampahan sila ng election offense at posibleng maging ground para sa disqualification ng kandidato. Samantala, may bago naman mga commissioners ng COMELEC. Nanumpa ngayong araw para sa posisyon si COMELEC Law Department Head Maria Norina Tangaro Casingal, habang sa Miyerkules naman si Region 1 Director Attorney Noli Pipo. Nakatakda silang manungkulan bilang ad interim appointees hanggang June 2 o ang pagbabalik sesyon ng Kongreso. Kailangan kasing sumalang at lumusot ng dalawa sa Commission on Appointments para tuluyang makaupo sa pwesto. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.